Hindi pa rin humuhupa ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, dalawa sa mga pangunahing pinagkukunan ng langis ng Pilipinas. Dahil dito, patuloy ang pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado na agad ding nararamdaman ng mga mamimiling Pilipino. Kapag tumaas kasi ang presyo ng langis, hindi lang transportasyon ang tinatamaan. Apektado rin ang buong galaw ng kalakalan mula sa produksyon hanggang sa distribusyon ng pagkain sa merkado. Una sa tinatamaan ng sektor ng logistics, kaya't anumang dagdag sa gastos sa krudo ay ipinapasa ito ng mga negosyante sa presyo ng mga bilihin. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., asahan na ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa mga pamilihan. Ngunit nilinaw niyang hindi nangangahulugang na mararamdaman agad ang epekto sa isang bagsakan.
Siyempre, no, pag tumaas ang petrolyo, tataas lahat. So there is expected increase. Although I believe yung pagtaas ng presyo ngayon na mahigit piso, hindi naman exponential yung epekto nun.
Batay sa datos ng Department of Energy, nasa ikatlong sunod-sunod na linggo na ang pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Pero sa oras namang huminto ang sigalot, inaasang unti-unting bababa ang presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado.
Tandaan nyo, kakaumpisa ng problema sa Israel at Iran, at kung bigla naman huminto yan, eh babagsak din. Di ba? O bababa naman ulit.
Kaugnay nito, may halos 600 milyong pisong pondo para sa fuel subsidy ng Agriculture Department na ipapamahagi sa mga apektadong magsasaka at mangingisda. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI.